Ito yung pangkumacho na na block, cylinder block. Tapos ito yung ball guide na binigay sa atin, maliit. Hindi po pwede sa caterpillar. Yan, iba tala, pangkumacho lang yan. Babalik natin to kay Bossing. Ito yung spring niya. Yun. Kalug siya dito sa pang caterpillar. Yan. Ito yung old one na cylinder block. Ito yung bagong uh, cylinder block. So kalug siya. So pandito yan. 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 Dito fit na fit yan. Yan. Yung spring. Tapos ito, itong ball guide na ito, pang Komatsu to. Ayan. Tapos, ah, uh, yung ball guide talaga ng caterpillar, ito yon. Kaso may kulang to. Yung retainer. Yung parang ganito. Parang ganito. Nakahiwalay yun eh. Yan. Tsaka retainer, spring. Ganun yun eh, spring. Tapos, nailagay siya na spring, tapos ball guide, ganun. Ball guide. Balik, balik mo yung ano, kalugtong spring na ito. Ganyan yan, ayan, ganyan. Ayun. So, may spring dito na sukat sa kanya. O-order pa tayo niyan. Kasi iba itong spring na ito. Itong spring na ito, pang Komatsu to. Dito to, pang Komatsu. Yan. Yan, dito fit yan eh. Babalik natin kay boss lahat ng mga pinadala na mga ano, yan, marami ano, mga piston shoe at saka block. Ayan oh. May ball plate pa yata. Oh, yung ball plate niya oh. Babalik ayun, cylinder uh, ano. Babalik natin lahat yan. I-bossing. Kasama to, bago. So itong old one na ito, original to. Itong uh, ball guide na ito. Ito ang fit niya. Dito to. Ayan. Fit siya dito. Pang Komatsu to. Itong uh, cylinder block na ito. Ayan. Tapos ang ball guide talaga ng caterpillar, ito yon. Kaso merong kulang to. Ayan. Original na ball guide to ng caterpillar. Ito yung old na ano natin, cylinder block yung naputulan. Ayan. Dito yan. <clears throat> So yung bago natin na ball guide ay tsaka cylinder block. Ayan, pag ganyan yan. Pero meron pa yan dito sa ilalim na isa. Tsaka retainer, tsaka iuupo to. Yun, tas spring. Spring, siyam na spring.
Mas malaki kasi ito. So hindi po pwede itong spring nito para dito. Ayun oh. Hindi pwede yan. Dito po pwede, mas maliit ang butas nito eh. Yun, sakto to, fit to fit. Sa Komatsu talaga yan. Ayun. Kaya kailangan i-check muna ang mga pyesa na dumating na mga bago para ma-sure natin. Kulang-kulang to, kulang-kulang dahil baklas na itong pump na ito. Hindi na makita yung mga pyesa pinagtanggalan dati nung unang uh, nagbaklas nito. So dineliver lang dito sa atin ng uh, mga baklas-baklas na. So tayo ngayon yung kukumpleto nito kung ano yung mga kulang. I-request natin. So ang kulang nito ay spring dito. So ibig sabihin yan, set ng spring dito ang kulang. Dalawang set yan kasi isang set to eh. Tapos isang block pa, cylinder block. So dalawang set ng uh, spring. Tapos yung retainer, dalawa. Tapos may ball guide na tayong dalawang bago. Retainer na lang ang kulang at saka spring. Ayun. Okay mga buddy. Then itong shafting natin ay uh, ayan. Ito yung maiksi niya. Tapos ito yung mahaba. So papalitan natin ng bearing yan. Ayan. Papalitan natin ng bearing. Ayan. Ayun. Pagka ganyan ang bearing, ipapalitan na. Ayan. Ayun. Ayun. Palitin na yan mga buddy. Ayun. Papalitan na natin ng bearing yan. Dalawa. Ito yung mga nabungi ang ngipin. Ayan. Kaya nabungi ang ngipin dahil naputol ang piston shoe. So pag naputulan ng piston shoe ang caterpillar, matik, kakalang po yan dito sa gear. Ayan. Kaya yan ang cause niya kung bakit nabungi yan. Dahil nabasagan tayo, naputulan tayo ng piston shoe. Dito putol. Okay mga buddy, God bless sa atin lahat.